Sa pamamagitan ng pagsisiyasat sa sarili, ang mga tahimik na tao ay nakikibahagi sa lalim ng kanilang mga damdamin, iniisip at mga karanasan. Naghahanap sila ng malalim na pag-unawa at kahulugan. Ang prosesong ito ng pagiging reflective ay nagdaragdag ng pagiging komplikado at lalim sa kanilang mga pakikipag-ugnayan at pananaw sa mundo. Kaya narito ang mga dahilan kung bakit nagiging komplikado ang mga tahimik na tao. Number one, dahil sa kanilang emotional depth. Ang mga tahimik na individual na kadalasang nakikibahagi sa mga malalim na self-reflection ay naglalaan ng oras upang suriin ang kanilang mga damdamin at pagnilayan ang mga ito. Ine-explore nila ang mga complexities at intricacies ng kanilang mga damdamin. Hinahanap ang mga kalinawan sa kanilang mga pinagmulan at mga implikasyon. Ang panloob na focus at paggalugad na ito ang nakakatulong sa kanilang emosyonal na lalim. Ang lalim ng isang tahimik na tao ay makikita rin sa kanilang pakikipag-ugnayan sa iba. Maaari silang makiramay ng malalim sa mga damdamin ng iba na naghahatid ng isang mahabagin at maunawaing presensya. Ang kanilang kakayahang lumikha ng mga makabuluhang koneksyon at magtatag ng emotional intimacy ay nagdaragdag ng layer ng intensity sa kanilang mga relasyon. Kaya pinalalakas ng emotional na lalim ang mga karanasan, relasyon at pagmumuni-muni ng isang tahimik na tao na nagreresulta sa mas mataas na emosyonal na presensya. Number two, dahil sa kanilang mataas na sensitivity. Ang mga tahimik na tao ay kadalasang nagtataglay ng mas mataas na sensitivity sa kanilang kapaligiran, emosyon at interpersonal dynamics. Ang matinding kamalayan at pagtanggap sa mga stimuli na ito ay ginagawang mas matingkad at matindi ang kanilang pang-unawa sa mundo. Ang mas mataas na sensitivity ng isang tahimik na tao ang nagbibigay daan sa kanila na kunin ang mga subtleties na maaaring makaligtaan ng iba. Naaayon sila sa mga emosyon at lakas ng mga nakapaligid sa kanila at nadarama ang kahit kaunting pagbabago sa mood o kapaligiran. Ang sensitivity na ito ay maaaring maging overwhelming minsan dahil maaari silang makaramdam ng matinding epekto mula sa mga panlabas na stimuli o mga emosyon ng ibang tao. Kaya ang kanilang sensitivity ay umaabot sa kanilang sariling mga damdamin. Ito ang dahilan kung bakit ang mga tahimik na tao ay nakakaranas ng mga malalim na mga emosyon. Mas madaling nakakaramdam sila ng matinding damdamin sa art, sa musika o personal na mga karanasan. Ang emotional intensity na ito ang nagpapasigla sa kanilang pagsisiyasat sa sarili at pagmumuni-muni. Number three, dahil sa kanilang intellectual na pagkamausisa. Ang intellectual na pagkamausisa ng isang tahimik ay nagtutulak sa kanila na tuklasin ang mga paksa ng malalim. Kadalasan sila ay mahilig sa pagbabasa, malalim na nag-iisip at walang humpay na nagtatanong. Ang patuloy na paghahangad na ito ng kaalaman ay maaaring humantong sa mas mataas na sensitivity sa kanilang mga pakikipag-ugnayan habang sila ay sumasali sa mga malalim na talakayan.
Ito rin ang nagtutulak sa kanila na hamunin ang mga paniniwala at humanap ng mga alternatibong pananaw. Hindi sila kontento sa mga mababaw na pag-unawa o pagtanggap ng mga bagay. Sa halip, sila ay masigasig na tuklasin ang iba't ibang mga ideya, debate, konsepto at nagsusumikap para sa intelektual na paglago. Ang intensity na ito ay nagmumula sa kanilang walang humpay na paghahangad ng intelektual na pagpapasigla at isang pagnanais na palawakin ang kanilang pang-unawa sa mundo. Ang kanilang walang sawang pag-uusisa ang nagpapanatili sa kanila na patuloy na nakafocus, naghahanap ng bagong kaalaman at nagpapaunlad ng malalim na pagpapahalaga sa kanilang pagiging komplikado. Number four, dahil lagi silang naghahanap ng kahulugan. Ang patuloy na paghahanap ng kahulugan ng mga tahimik ang nagtutulak sa kanila na tuklasin ang mga pilosopikal at existential na tanong. Gayon din ang pagmumuni-muni sa kanilang sariling mga karanasan at damdamin. Ang walang humpay na paghahanap ng kahulugan ay maaaring humantong sa matinding pagsisiyasat sa sarili at pagmumuni-muni, habang sinusuri nila ang masalimuot na buhay at ang kanilang lugar sa loob nito. Ang intensity ng isang tahimik na tao sa paghahanap ng kahulugan ay makikita rin sa kanilang pakikipag-ugnayan sa iba. Madalas silang nakikisali sa mga malalim na pag-uusap na pinag-iisipan ang mas malalim na kahalagahan ng moralidad at ang likas na katangian ng realidad. Ang kanilang pagkamausisa at pagnanais para sa pag-unawa ay maaaring lumikha ng intense at nakakapukaw ng pag-iisip ng mga dialogo. Ang paghahanap din na ito para sa kahulugan ang nagpapasigla sa kanilang pagsisikap na magkaroon ng epekto sa mundo. Naghahanap sila ng layunin sa kanilang mga aksyon at relasyon na kadalasang humahantong sa mas mataas na antas ng intensity sa kanilang mga layunin. Number five, dahil sa kanilang malalim na panloob na pagproseso. Ang mga tahimik na tao ay maingat na sinusuri ang kanilang mga iniisip, damdamin at karanasan. Meron silang malakas na hilig na maunawaan ang pinagbabatayan ng mga kahulugan at pattern sa kanilang sarili at ang kanilang mga pakikipag-ugnayan sa mundo. Ang introspective na paglalakbay na ito ay maaaring nakakaubos at matindi habang nilalakbay nila ang mga complexities ng kanilang panloob na sarili. Ang malalim na panloob na pagproseso na ito ay nagbibigay daan din sa mga tahimik na individual na makakuha ng malalim na mga insights tungkol sa kanilang sarili at sa mundo sa kanilang paligid. Bumubuo sila ng isang mayamang pansariling mundo na puno ng mga komplikadong emosyon, ideya at mga pananaw. Ang malalim na pag-iisip na ito at kamalayan sa sarili ang nagtatranslate sa kanilang mga pakikipag-ugnayan na ginagawang makabuluhan ang kanilang mga pag-uusap at koneksyon. Gayun din ang kanilang malalim na panloob na pagproseso ang nagpapalakas sa kanilang pagkamalikhain at kakayahang makiramay sa iba. Kumukuha sila sa kanilang mga reflections upang lumikha ng mga gawa ng sining, ipahayag ang kanilang mga damdamin at malalim na maunawaan ang mga karanasan ng iba.
Number six, dahil sa kanilang malikhaing pagpapahayag. Kapag ang mga tahimik na tao ay nakikibahagi sa malikhaing pagpapahayag, natututo sila sa kanilang panloob na mundo, mga damdamin at mga karanasan. Ang kanilang malikhaing proseso ay kadalasang nagsasangkot ng pagsisiyasat sa sarili, pagmumuni-muni at paggalugad ng mga komplikadong tema at ideya. Ang lalim na pag-iisip at emosyonal na koneksyon na ito ang nagdudulot ng lalim at intensity sa kanilang mga malikhaing gawain. Ang malikhaing pagpapahayag ang nagbibigay daan sa mga tahimik na individual na makipag-usap at maihatid ang kanilang mga kaisipan at damdamin sa mga paraan na hindi kayang makuha ng mga salita lamang. Sa pamamagitan ng kanilang sining ay ibinabahagi nila ang kanilang natatanging pananaw at nag-aanyaya sa iba sa kanilang mundo na kadalasang nagdudulot ng malakas na emosyon at koneksyon. Ito ay maaari ding maging outlet para sa kanilang mga intense na emosyon at mga iniisip. Ito ay nagiging isang paraan ng pagproseso at pagpapalaya. Number seven, dahil sa kanilang panloob ng mga dialogo. Sa ating mga dialogo ay merong tuloy-tuloy na daloy ng mga pag-iisip, pagninilay-nilay at pagmumuni-muni. Ang prosesong ito ang nagbibigay daan sa mga tahimik na malalim na tuklasin ang kanilang mga pinaniniwalaan ng mga halaga at emosyon. Sinusuri nila ang iba't ibang mga pananaw, tanong, mga pagpapalagay at hinahamon ang kanilang pag-iisip. Ang mga pansariling pag-uusap na ito ay kadalasang humahantong sa isang mas mataas na antas ng kamalayan sa sarili at pag-unawa sa sarili. Ang mga tahimik na tao ay nakakakuha ng malalim na pananaw sa kanilang mga motibasyon, mga takot at mga pagnanasa. Ang malalim na pagmumuni-muni sa sarili ay nakakatulong sa kanilang intensity habang nilalakbay nila ang mga complexities ng kanilang sarili. At ang mga ito ang nagbibigay daan sa mga tahimik na iproseso at maunawaan ang kanilang mga karanasan. Naghahanap sila ng makabuluhang koneksyon at pattern sa loob ng kanilang mga iniisip at emosyon. Ang paghahangad na ito ng pag-unawa at kalinawan ang nagdaragdag ng intensity sa kanilang mga panloob na pagproseso. Number eight, dahil sa kanilang pangangailangan para sa pagiging tunay. Ang mga tahimik na individual ay kadalasang may matinding pagnanais na maging totoo sa kanilang sarili at mamuhay ng naaayon sa kanilang mga pinahahalagahan at paniniwala. Para sa isang tahimik na tao, ang pagiging tunay ay ang pinakamahalaga. Nagsusumikap silang ipahayag ang kanilang tunay na iniisip, emosyon at pagkakakilanlan, kahit na nangangahulugan ito ng paglabag sa mga expectations o pamantayan ng lipunan. Ang commitment na ito sa pagiging tunay ang dahilan para ma-explore nila ang kanilang lalim, mga vulnerabilities at yakapin ang kanilang pagiging natatangi. Ang paghahangad ng pagiging tunay ay nangangailangan ng pagninilay-nilay sa sarili at isang pagpayag na harapin ang katotohanan sa kanilang sarili. Ang malalim na panloob na gawaing ito ay maaaring maging mahirap at matindi dahil ito ay nagsasangkot ng paglutas ng mga pressure sa ating lipunan.
At number nine, dahil sa kanilang kahanga-hangang kasanayan sa pagmamasid. Bilang isang tao na kadalasang nagtataglay ng matalas na mata para sa mga detalye at mas mataas na kakayahang mag-obserba at mag-absorb ng impormasyon mula sa kanilang kapaligiran, ang isang tahimik na tao ay maaaring makapansin ng mga kakaibang pagbabago at mga patterns na maaaring makaligtaan ng iba. Mahusay sila sa pagbabasa ng body language, pagdidetect ng mga pagbabago sa mood, at pagkuha ng mga pahiwatig. Ang antas ng attentiveness na ito ang nagpapatindi sa kanilang mga karanasan na ginagawang lubos nilang nalalaman ang mga salimuot ng kanilang kapaligiran at ang mga tao sa kanilang paligid. Ang mga tahimik na individual ay kadalasang nagpoproseso ng impormasyon sa loob bago ipahayag ang kanilang mga insights na nagdaragdag ng complexity sa kanilang mga pakikipag-ugnayan. Maaari nilang maingat na pag-aralan ng mga sitwasyon, pananaw at dynamics bago mag-alok ng kanilang mga obserbasyon. Pinahuhusay ng maalalahaning paraan na ito ang lalim at kalidad ng kanilang mga kontribusyon sa mga pag-uusap. Ang kanilang kakayahang mag-introspect at makisali sa malalim na pagmumuni-muni sa sarili ay nagpapahintulot sa kanila na tumuklas ng malalim na mga pananaw, bumuo ng isang mayamang panloob na mundo at mag-navigate sa buhay na may mas mataas na kahulugan ng layunin at pagiging tunay. Ang intensity na nagmumula sa kanilang mapanimdim na kalikasan ay isang testamento sa kanilang lalim ng pag-iisip, emosyonal na kayamanan at ang malalim na epekto na maaari nilang mabigay sa mundo sa kanilang paligid. Ikaw, tahimik ka bang tao? Alam mo ba kung gaano ka-intense ang iyong self-reflection? Alam mo rin ba kung paano sinasamantala ng mga tahimik na tao ang kanilang pagiging natatangi? Panoorin mo dito.